Salitang maniniyot, photographer nga ba? Ang term na maniniyot ay nagsimula daw sa mga Cebuano. Nagmula ito sa salitang siyot or shoot o kuhanan. Kaya naman ang tawag sa taong kumukuha ng litrato ay tagapagsiyot o tagapag-shoot. At kinalauna ay naging maniniyot o tagapagsiyot, shoot. Minsan kini-question ko ang pagka-Pilipino ko. Gaano nga ba talaga ako ka-Pinoy? Ito si Juan Luna. Isa sa pinaka, kung hindi ang pinakamahusay at tanyag na pintor sa ating bayan. At oo, kapatid siya ni General Antonio Luna. Pero hindi natin pag-uusapan yan sa video na ito. At ako naman, si Francis. Hindi ako pintor at lalong hindi rin ako tanyag. Sa totoo lang, hindi ako historian o eksperto sa mga pinagsasabi ko. Pero isa sa bagay na alam ko ay ang litrato. Ano nga ba ang pinagkaiba ng litrato at larawan? Ang larawan o picture sa salitang Ingles ay ang mas pangkalahatan na term kapag nagde-describe tayo ng kahit anong biswal na bagay. Ang litrato o photo naman ay tawag sa pisikal o pwede na ring soft copy sa ngayong age na to, na bagay na kinukuhanan gamit ang camera. Now you know. Bagamat hindi na natin malalaman ang totoong pinakaunang litrato na nakuhanan sa Pilipinas, madami ang naniniwala na ang pinakaunang studio ng mga litratista o photographer studio ay nagsimula sa Pilipinas noong dekada 1800 or to be exact, 1850 talaga yon. Ang unang pinakamatunog o sikat na studio ay ang studio na pagmamay-ari ni Albert Honess, isang litratistang mula sa Britanya. So yun guys, ang naisip kong gawin is i-recreate yung mga photos ni Juan Luna. O kahit isa lang doon. Try natin. Problema, wala akong ganong damit. Wala rin akong stash. Mustache. So, tingnan natin. Hanap tayo dito sa ating mahiwagang closet. Closet, hindi pala closet to. Hangeran. <laughs> Okay, I think I do have some type of tuxedo. I have a gray one, which is ginamit ko doon sa <laughs> naalala nyo yung sa ano, basta yun. Or, meron din akong ito. I think ito, pwede na to. Kunin natin to. Pangloob naman, hanap tayo ng may kwelyo. Do I have anything may kwelyo? Okay, this have kwelyo. Definitely not mine. Ay, hindi kakasya sa akin yan. <gasps> Okay, I think I found one. I'm not sure if it's gonna fit me. Wala rin akong kwelyo. Ay, anong tawag doon? Necktie. Wala akong necktie. Aris, may necktie kayo? Necktie. Wala akong necktie eh. Wala natin paraan, guys. <laughs> Ano, board?
Drunk on the good life.
We could be beautiful. First, let's try on the stuff. Uy! Nakatry ako. Pasensya na kayo, guys. Oh, siya nakaganon yung sa kanya. Mukha na bang Juan Luna?
Ha? Hindi.
<laughs> Ano? Ano? <laughs> Ili!
Isasalang sa stage.
Ah, isasalang sa stage.
Sasalang sa...
Ano ang inyong mga sinasabi, mga binibini? Hindi ito magandang mga salita. Ano ang iyong iluluto, binibini?
Ang Amerikano.
<laughs>
<laughs>
All those days watching from a window.
Malit. Yun ba yun?
From the windows.
Ay.
Hindi ko alam, ako kasi si Juan eh.
Sino kasi?
Juan Carlos. <laughs> Juan Carlos pala siya.
<laughs> Ako, Juan Jutsu.
<laughs>
<laughs> Ano bang gagawin natin, sir?
Gaya natin yung buhok ni, ano.
Nako!
Now
<laughs> Babaan niyo po yung upuan niyo, sir. Kasi hindi po tayo katangkaran. Ayan.
to stop. Now
Para saan po ba to, sir? Project po ba sa school?
living.
<laughs> Ano daw po? Idol niyo po ba si Rizal? Ano ba?
Hindi, si Juan nga to eh.
Ah, si Juan pala. Juan Tamad?
Oo, idol.
<laughs>
Si, ano to, si Juan Luna.
Ah, oh no. Juan Luna na agad yan.
Juan Luna.
<laughs>
Ah, anong one? One day.
<laughs> Niloloko niyo si Juan Luna, oh.
One day.
Kaya niloloko namin si Juan Luna.
Ano?
Kung ano dito.
Ano ka ba? Nilibre-libre ka ng kape, ayaw mo ayusin.
I-braid. I-braid mo na lang yan eh. Pag ganun.
Aray ko!
Sagot na. Inaantay kita magsabi, bobo ka.
Hanapin mo nga kasi nito, ito.
Hanapin mo nga kasi.
Alin? Yung necktie?
Hindi naman, ito, itong part na to.
Yung vest nga daw, hanapan mo siya ng kahit anong mailalagay niyan, ganyan.
Oo.
Ay, meron ako. Ano ka ba?
Na vest?
Ayan, ayan.
Hindi.
Ayusin mo yan, ha? Kinakabahan ako pag ganun yung reaction mo, eh.
Parang wala kang tiwala.
Para kay ano to? Para sa bayan.
Ha? Nagbago na. <laughs> Sabi mo kasi noon para sa kanya.
Ay. <laughs> Para kay Juan Luna, guys. So, ito talaga masyadong may issue.
<laughs> Kaya talaga Naruto?
Kaya ako nai-issue sa mga ano, eh, vlog. Eh, kasi guys, si Naruto talaga ako eh. Eka, coffee break. Siyempre si Juan Luna mahilig sa kapihan.
Ikaw, ah, talaga? Paano mo alam? Paano mo alam na mahilig siya sa kape?
Feeling ko lang. Kasi ano siya, artist siya, guys.
Sa kape.
Actually, itanong natin to kung kilala niya si Juan Luna. Oh, kilala mo ba si Juan Luna?
Hoy!
<laughs> Magandang tanong niya. Kilala mo ba si Juan Luna? Oh, sino si Juan Luna?
Oo, tropa kami nun eh. Yun yung ano, kabilang section ng grade na ano kami. <laughs>
Ano lang.
Yan, yan. Pwede na yan.
Tanggalin mo na lang, takpan na lang.
Takpan ng tape. Pwede yan, pwede yan. Kasi black and white na wala eh.
Eh, hindi matatakpan naman ng ano, di ba? Hindi ba?
Ng best. Ay, ng ano.
Or baliktarin mo na lang. Ay, hindi. Parehas lang pala.
Kasha boy, pumayat na ako.
Oo.
Sinasabi ko sa'yo.
Kasha. Kailangan hindi natatakpan kasi ito eh. Kasi dito yung ano eh.
Naku, ano na naman.
Genesis is not here.
Nakapasok na naman si Genesis sa vlog na to.
Wala na nga siya dito, be.
<laughs> Yan guys, ang gagawin namin sa aming holiday. Magre-recreate tayo ng photo ni Juan Luna na hindi pa rin kilala ni ate hanggang ngayon.
May batang
Yun nga yung section sa kabila.
Kaya pala ayaw mong i-ano ha, ayaw mo eh. <laughs> Medyo iniiba mo yung usapan kanina eh.
Naririnig. <laughs> Tama na ba? Parang ano, mas more on nagsiserve siya
<laughs> Saan? Sige.
sa hotel. Yung mga ganon.
So, ano, ang tawag kasi doon?
Yun. Ano tawag doon?
Bellboy.
Bellboy.
Bellboy, bellboy.
Saan ka rin?
Concierge, can I have your order, please? Ay, sorry.
Nakatayo yung dito niya.
Para sa'yo to, Juan Luna.
Akala ko para sa kanya.
Ito kasi si Juan Luna, boy. Siya yung nagpaint ng Solarium. Hindi mo pa rin alam.
Alam ko. Sinabi mo kanina. Ngayon lang. Oh, alam ko na.
Oh. Spoliarium. Painter Juan Luna. Luna working on canvas spent 8 months completing the painting which depicts dying gladiators, guys. Ano yung gladiators?
Dami mo naman tanong.
Ang gladiators nag-start naman sa Greece, guys, sa ancient Greek. So, yung mga gladiators is yung mga naglalaban-laban doon sa auditorium.
Alam ko yun.
Ay, alam mo pala. Anong ginagawa nila?
Naglalaban tayo.
<laughs> Guys, may tanong ako sa inyo.
Tanungin mo lang.
What makes you a Filipino?
Ha? May accent.
<laughs> In my English. <laughs> Ayun guys, mga 5 taon na kami dito mahigit sa Canada. Pero di ko pa talaga totally na-adapt <laughs> yung accent. Actually, straight English si Clea talaga. May konti lang yung alam niya Tagalog. Pero may accent siya ng Tagalog. Clea! Come here! <laughs> Can you show them your Tagalog?
Ako po si Clea.
Tapos?
Maganda ako.
Weh!
Dahil?
Sige.
Kasi, I'm wonderfully made by God.
Hindi, Tagalog, Tagalog.
Kasi, ang galing na, wait, I'm trying to say, yung Lord gawa.
Ng nanay ko. Sige. Yung Lord gawa. <laughs> Tama.
Oh, bakit yung Lord gawa?
Yung ganda, yung Lord gawa.
B, wag na lang, B. Doon ka na, B.
Wonderfully made by God.
Yung Lord.
<laughs> Yung Lord gawa siya. Yan ang nadadagdagan yung pagka-Pilipino ko talaga. Feeling ko.
Lumalabas siya sa tenga.
Akin na ang ano, painting ako. Asan ang canvas?
<laughs> Laki na ang painter! <laughs> Bobo!
Ano ba? Nasaan ang canvas at paints?
Wala ka nun.
Ayan na guys. Ito na. Kaparating na ang mustache.
Alam mo.
Sige, ako bahala.
Paano ba yung ano niya, pag ganon?
Oo nga, yun ang weird. Dito ate, dito.
Oh.
Kaya tatawa. <laughs> Parang nadumihan lang.
Dapat ba itim? Kasi brown.
Hindi, okay lang. Babakin mo.
Mr. Suave!
Bakit wala yung dito niya, no? O dahil doon sa ilaw?
Feeling ko dito lang yan yung dito.
Ay, ganun ba?
Wala ka pakialam gusto niya. Pinakialaman ka ba niya sa goatee mo? <laughs>
Ayoko nga, no. Ayoko naman tanggalin.
Huh? Wala ka.
Okay lang guys, i-edit na lang. <laughs> Kaya ba nakasmile?
Hindi.
Di ba ganun pa nag-makeup din?
Ah, pa-curl?
Hanggang leg. <laughs>
Ganun mong maigi. Nakaga-straight ka lang na ganun eh. I-curl mong ganun.
Galit. Galit.
Huwag ka magulo. Huwag ka ngumiti.
Naka-curl kaya,
Hindi nga sila nakangiti.
Ay,
Uy, ba't mo binura?
ang lamig ng kamay mo, galing pa sa isda yan.
Kasi hindi ganun. Gago, hindi ko nilagay yung kamay ko sa loob! Yung akap yun!
Anong gusto mo? Galing siya sa banyo o sa isda? Sagot ka pa.
Dapat gano'n.
Ay, gagi. Ginawa mo naman si Joker si Juan Luna.
Okay.
Ang pangit mo kasi.
<laughs> Mukha-mukha na, kamukha na.
Dapat ganyan. Ganyan kataas. O, doon na mo. Oh. Mababa nun sa'yo eh.
Tapusin mo namin to guys, tapos balitaan ko kayo.
Wag na.
Outfit check! Ay!
Painter.
Uy, bakit naka-record?
Uy, kilala ko yan.
Uy, yung <laughs> Premier Palace, bakit wala?
Tropa ko yan. Nagtrabaho kasi siya doon.
Okay na eh, Juan Luna na eh. Alam ko na kulang.
Ano?
Panga.
Nasobrahan sa pisngi.
Wala kang panga.
Sige, try nga natin. Patay camera dito, guys. Today's camera is a Rebel T6i. Alam ko wala kayong pakialam. <laughs> Baka lang. And we are going to use a Tamron courtesy of Mr. Teddy Benitez. I feel talented.
That's like Toto.
Yeah, I feel the same!
Best.
Hmm? I'm guessing mga tight yung lens niya.
<laughs>
Kaya kapag nawala yung goatee, mas kamukha niya.
So, anong gusto mong gawin, tanggalin?
Okay, now to open the window and grab. E, E, ouch.
Kasi ang layo. Ay, ah.
Malayo? I mean, tight.
Para like, pag nandito na ako pero nahirap.
Kulang.
Is it okay
Kulang yung head space.
Pwede kong iusog eh.
if
Ano ba?
Hindi, pag pindot mo na mag-focus siya. Madilim?
Hindi naman. Madilim, oo.
Dilim, no?
Pero maganda.
Hindi, goods. Lakasan ko lang tong isa. I saw a heart.
Wala.
Bilang-bilang din kasi.
1, 2, 3.
Headroom uli ata, te.
Meron!
Meron ba? Actually, goods. Good siya. Hindi man nadagdagan ang aking pagka-Pinoy sa pamamagitan ng pagre-recreate ng mga litratong ito, ang mahalaga ay may natutunan kayo sa video na ito na pwede niyong ipagyabang sa susunod na magkikita kayo ng mga tropa mo. So, anong Tagalog ng photographer? Mali! Litratista. Walang natutunan to <laughs> dito. At maraming maraming salamat sa panonood, mga G. Hanggang sa muli, sana nagustuhan niyo yung ganitong content. And kapag nagustuhan niyo yan, ipakita niyo yan sa pamamagitan ng pag-iiwan ng like sa baba. At don't forget to subscribe to this YouTube channel. And syempre, huwag mong kalimutang i-ring yung notification bell para siguradong ma-notify kayo kada meron kaming bagong upload. I will see you and we will see you sa next na video.
Uy, bakit naka-record?